Ah, good morning mga boss. Ito, dalang ko lang sila Scooby ng pagkain nila. Mainit. Mainit na. Nastibi na kasi dito ng umaga mga boss, kaya mainit na. Ito, puntahan ko lang sila. Ito mga boss, yung pagkain nila, bibigay ko na. Scooby! Scooby! Lika, lika, lika. Lika, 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 lika. Oh, kain ka na. Ayan, kumain ka na dyan. Ito naman sa mga puppies. Oop, ang gugulo nyo. Oh, saglit, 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 saglit. Mm. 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 Ayan, ayan. Ayan, diyan kayo. Ayan mga boss, ay, tinapakan nyo na yung pagkain nyo. Ayan mga boss. Nakain ko na sila. Ayan. Tsaka doon si Scooby. Mm, ayan, ayan, ayan. Mm. Ayan na kayo. Oh. Nilagyan ko ng kwan, sapin yung kainan na yan ay kwan, plywood para puro kasi nalalagyan sila ng alikabok eh. Ang bilis kumain. Ayan, mga boss. Ito, kapapalit ko lang ulit yung tubig nila. Ito yung pumupunta ko rito, pinapalitan ko yung tubig nila. Ayan yung higaan nila, oh. Mm. Ito. Ayan. Ubusin niyo yan, ha. At mamaya ulit ako punta rito, mga alas singko. Oh. Ayos, di kayo nag-away-away ngayon. Tama yan. Dito sa pwesto na mga idol, dito sa pwesto nila, medyo malamig siya kay ito, may punong kahoy siya sa ilalim. Ay sa alas, ito yung mukha nila, bahay nila. Mapresko siya. Ito, may ibon pa. Ito, balak kong kwanto. Lagyan ng extension pa ganon. Paikutan ko yung puno pag nakahanap ako ng materialis. Para malawak-lawak yung ano. Yan. Yan o. Scooby. Ubus mo yan ha. Hmm? Hindi mo na naman inubos. Pakain ko na naman sa anak mo to. Tinitira niya siguro yung idol yung kwan pagkain niya. Kapon nagtira rin siya ng konti eh. Para siguro sa mga anak niya. Hmm. Lalaki ko to. Sayang naman pa. Oh, hugasan ko kasi itong kwan. Oh, saglit. Hmm. Gusto niya yan.
Siguro may naghagis dito ng pagkain nila mga idol. May kasi may, ano eh, anong tawag doon? Parang, parang purata eh. May, may kasamang itlog. May, purata yata yun. Kinain nila. Yan sila. Eh, kain lang. Ano, Scooby? Ano, Scooby? Nabusog ka? Huh? Laki ng tiyan mo. Huwag kang magpapabuntis. Maliit pa yung anak mo. <laughs> Hmm. Ito mga boss, si Scooby. Dito yung tambahan niya sa gitna ng kwan dito. Dalawang puno. May puno. Ito may puno pa dito. Tsaka yung dyan sa kanila. Dito sa gitna. Medyo malilim kasi rito eh. Kaya dito sila nagtatambay. Ayan o, hukay-hukay niya na rito. Ito, pag may time ako mga boss to, pag may free time ako, lilinisan ko dito, banda. Balak kong ikutan yung kanya, puno na yan para malawak ng lalaroan nila pag nakakita ng mga materialis. Ito. Ito yung bahay nila eh. Gusto kong extension ng konti. Dapat screen makuha ko eh. Para hindi ka anong halata. Ito kasi yung kalsada oh. Paikot po yung kalsada rito. Yung pinaglalagyan nila. Ito paikot. Ayan, kalsada mga yan dyan. Ano, Scooby? Balik na rin ako doon at ako inaantok na. Mamaya nga punta lang ulit ha. Diyan ka lang, huwag mo yung mga anak mo. Ito. Simot na simot na nila. Uh-huh. Ugasan ko na yan. Ugasan ko na yan ha. Ano? <laughs> Ito, lalakas yung kumain. Lalaki niyo na. Baka maabot nyo na itong kwan ha. Makalabas kayo ha. Pero di ba kaya mataas-taas pa yan eh. Ano? Hmm. Hmm. Ito. Ito yung nag-iisang babae. Bantayan niyo yung anak, kapatid yung babae ha. Huwag yung paliwagawan. Baka may manligaw dyan. Uh. Mm, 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 mm. Mm, sinimot. Mm. Ano, tanggalin ko na itong kwanyo para mamaya nga po, ilatag ko ulit. O, dyan na lang kaya. Ay, dyan na lang. Para may tungtungan kayo. Plywood. Oh. Mm, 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 mm. Ito lalaki to. Ano? Yung uso mo, may, may nakabara pa. Oh, ayan. Mm.
Nasaan na isa? Nandiyan ka na sa loob. Um, ba't diyan ka umihi? Dito ka kanina sa labas, di ka umihi. Loko ka. Ah. Mm. <laughs> Mm. Halika rito. Na, makipaglaro ka sa mga kapatid mo. Ha? Oh. Parang ang liit na mukha eh. Ayan no, parang ang liit na mukha nito. Ito nga ito. Oh. Oh. Oh, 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 oh. Oh. May rating ka rito ah. Ikaw si rating yata, bra, ah, Brown eh. May rating kang dalawa. Tingnan ko nga. Kabilaan yung rating mo ah. Ito, magkatabi. Tsaka sa kabila. Ito na mga kapatid mo, wala. Ikaw lang. Ah, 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 ah. Mm. Ah, sige na. At alis na ako. Ayan na. Ayan na po si Scooby, tulog na dun, oh. Ah, sige. Oh, sige mga boss, salamat. Ay. Ay. Oh, bye-bye. Bye-bye. Mamaya na lang ulit. Ito na ako mga boss sa bahay nila. Ayan na sila. Oh. Ayan. Bahay nila. Oh, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Mm-hmm. Natawag na sila. Ay. Saglit, saglit. Saglit. Ano yung si Scooby? Oh, saglit. Oh, talon ta. Oh, taas na yung talon nyo ah. Oh, Scooby, halika rito. Oh. Mm, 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 mm. Siguro may nagkwan dito, nagbigay, nag, nagpakain kasi may, may kwan, no? May, ano ba yan, yung kubos na linuluto nila, ano man tawag doon? Ayan, no? Siguro may nagkabot dito. Kasi may dumadaan din kasi rito mga tao eh. Kaya siguro binigyan ng pagkain. Uh, sige, ito, sas- eh, ilagay ko na yung pagkain nyo, saglit ha.